Grabe naman to, hindi ba niya nakikita ng dami-dami kong ginagawa?
<laughs>
Ang sama-sama pa ng pagkasabi niya sa akin. Hindi man lang ako iniintindi.
Eh siya nga eh. <laughs> Our everyday choices, yung pang-araw-araw mo na desisyon, ay nagpapakain ng dahan-dahan ng either the black dog or white dog.
Nobody else can feed your dogs except you.
Ipapakita namin illustration kung paano natin pinapakain yung black dog o kaya white dog. Okay. Assuming nag-start tayo Monday, black dog, white dog mo, pantay.
Okay.
So Monday, nalaman ko na hindi mo inayos yung labada. Kunwari lang, oh, na dapat ikaw, toka mo yon.
Okay.
Okay.
Oh, toka ko, hindi ko ginawa.
Nagalit ako ngayon. Sabi ko, uy, kala ko ba gagawin mo yung labada? Eh, promise mo. Pinagalitan kita. Alis ako. Ano choice mo ngayon?
Ang sasabihin ng white dog, oo nga, toka ko yun eh. Usapan yun eh, hindi ko ginawa. Kung ako yung nasa posisyon niya, maiinis din ako. So gawin ko na. Yan si white dog.
Yan si white dog. Oh.
Sabihin naman ni black dog, grabe naman to, hindi ba niya nakikita ng dami-dami kong ginagawa?
<laughs>
Ang sama-sama pa ng pagkasabi niya sa akin, hindi man lang ako iniintindi.
Eh, siya nga eh. <laughs> Anong pipili mo? Kunwari lang, kunwari lang.
On a good day?
<laughs>
<laughs> Yun yung challenge. Kaya sinasabi namin na our everyday choices. So if on that day, di ba equal, papakainin ko yung black dog.
Yes. So day one, pinili niya yung black dog na, oh, good to ah. Oh, di ba ganon? Oh, pinakain mo. So lalaki ng konti ngayon si black dog. Eh, tapos si white dog, medyo liliit yun ng konti. One choice yon per day. Eh, usually the whole day, meron ka pang ibang...
There's so many choices in a day.
Exactly. This is RM, Relationship Matters.
Your online ninong and ninang saying, wag pera-pera lang ang pagkuha ng ninong at ninang.
Pera-pera lang ang pagkuha ng ninong at nina.